So, welcome Relardz TV. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay good lumber. Itong good lumber na to ay gagamitin kong window jamb dito. So, ang tanong ganito. Yung window jamb na gagamitin ko dito ay 5 by 4 feet. 5 yung lapad niya at saka yung taas niya ay 4 feet. So, ang tanong ganito, magkano ba yung ma-expend natin kung ganito kalaki yung window gagawin natin dito sa munting bahay ko? So, kung gusto nyong malaman kung magkano ba yung ma-expend natin kapag ganitong laki ng aking window jamb, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, nakita niyo at tapos ko nang naikabit. So, balik tayo sa tanong, magkano ba yung presyo sa window jamb na ito na ikinabit ko sa aking bahay? So, itong window jamb na to ay worth 1,500 yung kahoy na binili ko. Hindi pa kasali yung panday natin. So, hanggang dito lang ang video ito. I hope na sa video ito ay may mga knowledge kayong nakukuha. Kung kayo man ay gumawa ng bahay, may mga idea na kayo kung magkano yung presyo sa window jamb na ganito ka laki.